Hello guys! Ako nga pala si John Dave. Nandito ako. At ito, si Mama. Si Mama. At ito na naman si Jeric. Say hi! Okay? Ako ay nandito. Wala po akong maisip na gagawin kundi mag push up. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, guys. <sighs> Nakakapagod. I-house tour ka namin. Nandito po tayo ngayon. Ito. Ito guys, ang loob ng aming bahay. Yan. Yan. Kita nyo yan guys. Ito ang CR. Ching! Amazing! Ano masasabi mo? Magkumanta ka. Nahiya po siya guys. At huh! Ano yun ma? San Marino tsaka isang kape lang yun lang ma.
Ito ba naman yan? Ay, papansin kami.
Guys, balang araw, sisikat din ako. Babalikan ko to kapag naka 1 million subscriber na tayo sa YouTube at followers sa Facebook page. Abangan natin yan guys. Yan na. Kuha na ako dun ma. Tara na, Jeric.
Tapos big sweet.
Let's go.
Juice, big sweet na.
Hey. Naglilibot po kami. Tignan niyo po ang aming tirahan. Tara na, Jeric. Let's go. Dito po kami ngayon. Tara na, Jeric.
Maglakad, bakla. Sa tomboy.
Tara na, Jeric.
Ayaw ko si payagan ni Mama.
Guys, hello.